So, may dumating na naman na ayuda guys, galing kay Imprint Custom at yun yung ating i-unbox ngayon. Ito, kararating nga lang nito ngayon and excited ako para makita yung bago nilang mga merch. Syempre, ito naman yung ating susuotin sa ating mga content at vlogs. So, yan. Buksan na natin, nakakarton. Kasi before, hindi ito nakakarton. Ngayon, nakakarton na. Diba? Safe na safe. Check natin ano yung nilalaman nito. Yan. Thank you nga pala sa ating Imprint Customs family sa pag-send nitong ating bagong merch. So, lahat ng mga sinusuot ko guys sa aking mga vlog, galing yan kay Imprint Customs. Tapos, yung mga pinapadala sa atin is yung mga bago nilang designs. Uy, baliktad! Tada! Mm. Wow! Ito yung bago nilang design na nakita ko sa kanilang page guys. Imprint shirt. Ito, bago din to. T-shirt. Dalawang t-shirt. Tapos, meron silang polo. Dalawang polo, pero magkaiba lang ng, ah, same design, pero magkaiba ng kulay. So, ito, ito yung white, tas ito parang dirty white. Ayan. So, alam niyo naman ako guys, mahilig ako sa polo at saka sa t-shirt. Tapos, nag-request ako ng cup nila, kasi mahilig ako ng cup. Ito yung cup na pinadala sa atin. Tingnan niyo naman guys, ang ganda ng pagkaka-stitch. Diba? I C Imprint Custom. Tapos, ito yung logo. Oh. Dope. O, diba? Yeah! Break it down, yo. Nirequest ko talaga to guys. O, diba? Imprint Custom. Number one. Tapos, meron ding, ayan, syempre, hindi mawawala yung jersey. Ayan, dalawa din jersey. At syempre, yung ating sticker. Langga Gail. Ayan, cute yung isa. Ayan o. Thank you so much, Imprint Custom Fam, sa ating bagong merch. And abangan nyo guys kasi susutin ko yan sa ating content. So again, kung gusto nyo umorder ng kanilang mga merch, please visit Imprint Custom sa Facebook page, TikTok, uh, Shopee at Lazada. Ayan, pakifollow na din ang aking page guys para mas ma-notify kayo once may bago tayong upload. So, yan na muna. Bye na.